Ito ang realidad na madalas mangyari sa karamihan sa atin. We tend to visit shopping malls and we check all the items out there. And then, meron tayong magugustuhan dahil sa ito yung paborito natin, ito yung nagpi-fit sa ating personalidad, ito yung babagay sa atin. So nakikita natin. That's why we really, really like it. And then, after that, we need to check the price of the item. Tinitingnan natin kung kaya ba ito ng ating budget. At syempre, nakasalalay dito yung ano pa yung mga kailangan natin. So kaya tumitingin tayo sa budget. And then, yung realidad nandito. At the end of the day, we walked away. Aalis na lamang tayo kahit na gustong-gusto natin yung isang bagay. Wala kasi tayong choice.